Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig talaga mangolekta ng barya at isa ho tayong kolektor. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako mo ng mundo po, magpapasalamat lamang po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat ng aking mga subscriber. Ayan. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga naka-follow doon sa akin. Thank you so much. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page pa na Samuel Soriano TV 29. Ayan. Mayroon din akong FB page na Samuel Soriano TV 29. Maraming maraming salamat din po sa nanonood ng lahat ng senior citizen dito sa aking YouTube channel. Thank you so much. And God bless sa lahat ng senior citizen. Ayan, keep safe po sa lahat. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, siniselling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po. Baka pwede naman po sana makahingi ng pabor sa inyo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan, may mga millennial coins na natin, mga ganito. Ayan. Punong-puno na po siya ang pakikipagdigma ang ating coins. Makikita nyo po dyan ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap sa akin, and then 1 peso. And then ang kanyang pangalan ay yan, ang kanyang pangalan, siya po ang ating dakilang bayani na Jose Rizal in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po natin, makikita ho natin ang selyo po ng ating lumang BSP in the year 1982. Makikita nyo po dyan ang isang imahe ng isang leon, ayan, at saka nakabukang pakpak ng agila, and then tatlong bituin, ayan. Ayan po, malaking bituin natin, o isa pa. Sasabihin ko ang mga simbolo po niyan, ayan. Yung leon po dyan ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin po nasa sagisag sa atin yan, tulad na lamang ng Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapaloob po yan sa Ang Bagong Lipunan series. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 1975 hanggang 1982, value nito 1 peso. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series, currency piso. 1967 up to date po, composition po nito ay copper nickel.
May bigat po itong 9.5 grams, may haba pong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po, bilog. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-3748. Reference number KM-209. Ito pong year 1982, tatlo pong variety ang inilabas. Ayan. Tatlo pong klase ang inilabas ng ating Bangko Sentral. Mayroon po nitong tinatawag nila na 1982 Oval 8, 5%. Mayroon itong 1982 Proof na 0.8%. Itong hawak po natin, ito po ay 1982 Rounded 8. Rounded 8. 31% po ito. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating Bangko Sentral sa barya na ito, ito po ay 50,110,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista kung tawagin ng ating mga kolektor. Ayan. Yung kanyang very fine ay 42, extra fine 42, almost uncirculated 47. Ang circulated dito ay nagkakahalaga na po ng 62 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng rare coins na ito. Ay, rare coins daw ito. Nagkakahalaga po ng 1,218 pesos. Meron din tayo nakita doon na 360 pesos. Nasundan po ito ng pinakamaliit po na 166 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan. Sa Carousell PH naman po nakakita ho tayo doon. Ang seller po ay si Glenn Bautista. Yung kanyang year 1982, binebenta niya po doon ng 1,000 pesos. May nakita naman tayo doon na 399 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat. God bless.